Magandang araw sa inyong lahat. Uh, mag-iilog kami ngayon. Kasi ang ganda ng panahon, mainit. Kaya naisipan namin na pumunta muna sa ilog. Kasi sarap magduyan pag ganitong panahon. Ano?
Tambay lang, pero maliligo ako sa <laughs>
Oo, ta. <laughs> uh, mula dito, mga eight kilometers lang mula sa amin. Malapit lang. Madali lang yung puntahan. Tsaka may mga iba pang activities na pwedeng gawin dun. So, um, kaya, dyan lang kayo.
At perfect to sa mga bata pag may mga bata kayo kasama.
Let's go! Malapit lang dito sa mga kainan dito sa Tayabas yung pupuntahan natin. Pagkalagpas lang yun dito sa may Nanay Simeng. Kung familiar kayo sa lugar na yan. Ito na yung Nanay Simeng. Tapos dun lang sa may bandang unahan yung pupuntahan natin. So, let's go! Yan, nandito na tayo. Yan. Semara's Farm. Uy, ito yung bago nila yung Sugarland. Ito yung daan papasok dito. Rough road, konting rough road bago makarating dun sa mismong farm. Kaya naman na kahit anong sasakyan dito. Diba, lapit lang. Nung nagpunta kami dati dito, nakamotor din kami. Kasi nga malapit lang talaga. Malapit sa bayan ng Tayabas. Malapit din sa Pagbilao. Mine. Ito na yung main entrance. So, let's go. Dami atang tao. Tayo magpa-park. Mm. Okay. So, malawak yung parking nila dito.
Nandito na kami. Ang bilis lang, di ba? <laughs> Ito yung mga rates nila dito. Rates eighty.
Si Santa yung nagbabantay.
Hmm. Ito yung bago nila dito, yung Sugarland.
Guys, mag-enjoy ako dito.
Tapos meron na rin Butterfly Sanctuary.
Yung...
So, pupuntahan muna namin yung Sugarland na bago nila dito. Iba pala yung daan, hindi pala dito sa daan ng papuntang Semara. Ito kasi yung papunta dito sa farm. Dito na yung way papunta dun sa Sugarland. Okay. This way to Butterfly Sanctuary. Nice. Sarap ng hangin, no? <laughs> Malamig ang hangin.
Wala na.
Bakit?
Wala na sabi.
Ano daw?
Sa iba lumabas to ah.
Ha. Dati kasi nung first time kami makapunta dito, wala pa ito.
Wow.
Cute. Nako, pag may mga anak kayo or mga pamangkin, nako, sigurado mag-enjoy mga bata dito. Ito ate ay yung butterfly. Ah, tapos ito yung Sugarland.
Oo, doon ang daan.
Ah,
Pasok ka na.
Bawal hawa.
sige.
Pets are allowed.
Ito.
Ay, are not.
Bawal daw hawakan. Tingin-tingin lang. Ah,
Wala. What?
ganda.
Oo ka naman.
Nice. Bawal silang hawakan para mas tumagal yung buhay nila. Hintayin mo lang na may ano, dumapo <laughs> sa'yo.
Hindi, nandito sila.
Ayun, oh. Nakikita nyo ba? <laughs> Ang ganda yun. Tingnan nyo guys. Oh.
Mm.
Ah, okay.
Dito sa Sugarland, kasama yung butterfly is one twenty sa adult, tapos ay sa bata one hundred.
Ah, magkasama na. Ah, okay.
Magkasama na yung Sugarland at butterfly, iisa ng entrance.
Ah, okay. Ah, mahaba din pala. Ano, ganda. <laughs> Cute. <laughs>
Sana sinama natin.
Ganda. Hmm.
Pwede mag-shoot dito, maganda.
Oo. Anong
Marami na rin kami nag-ano dito, seventh birthday.
Oo.
nice, ano? Oh. Ganda malawak, ano. Tsaka madaming pwedeng paglaruan ng mga bata.
Mm-hmm.
Ay, oo nga, ano mga ba? Ganda ano.
Ayaw ko na.
May lukban, ang dami nila.
Ah, tapos na.
Parang mga
Cute!
Ah.
six hundred na ano.
Ay, di puno-puno <laughs> ito.
Punong-puno kami kanina. Pero alam ko.
Tingnan nyo guys, oh. Ganda ng mga lagay nilagay nila dito. Nako, sigurado mag-enjoy yung mga kids dito. Ito ang kasama ko, tontuan eh. Ah. Ah.
Dito magbabantay ang nanay. Kitang-kita niya po. Jogging ako. Para naman pagpawisan.
Hmm.
Ganda. Mag-enjoy talaga ang bata.
Hmm.
Pagod ako, guys. Pero mahangin.
So, nandito na ulit kami sa may Semara's Farm. Doon na tayo pupunta sa may ilog. Kasi yun talaga yung goal ngayong araw. Tumambay dun sa tabing ilog. Tingnan nyo ang ganda dito. Tapos meron din sila mga pagkain na dito na pinapa-order. Hmm, meron daw.
Sino? Oo, oh, bodyguard ako ang dalawa eh.
Ah. Ito yung mga available nila dito. Kaya pag pumunta kayo dito nang wala kayong baon, pwede na kayong umorder dito.
Pansi-pansi niya.
Hmm.
May alak pa.
Talagang yan ay sinusubaybayan lahat ng punta mo.
Ah. Tama. Ano nga ate?
Sira.
<laughs>
<laughs> Ano?
Number one supporter ken eh.
Saging sa'yo?
Ah.
Ako nun.
Oh.
Pwedeng halo rin.
Ah, yun pala.
Halo sa'yo.
Yun na lang halo sa akin.
Oo, halo.
Tapos dito may C R din sila.
Isang halo, tas isang saging.
Hmm. Pwede kang mag-dining dito.
Dadali na lang.
Saan kayo pwede?
Saan ba tayo?
Hindi pa nga po alam eh, hahanap pa kami.
Ay, hindi, meron kami bagong pwesto dyan. Maganda sa uh, unahan ng pine tree.
Doon sa may dulo. Ah.
Ah, dyan sa, il- sa dulo ng pine tree, yung bago namin
Okay.
Kakaliwa, meron pati
cottage.
Ah, okay.
kaming burol doon na bagong ano.
Oo nga.
Doon muna kami.
Yan, sexy na ng batang ari.
<laughs> Di na na pa. So, hahanap muna kami ng spot na pwedeng pwestuhan. Ah, pa, masarap tambayan, pwede pagsabitan ng duyan.
Dati dito kami nag-overnight.
Hmm. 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 Yun ah. Bawal tambayan. Bawal tumalon. Pwede lang magpa-picture. <laughs> Since farm nga ito, ang ganda ng mga tanim nilang halaman dito. Isa din talaga yun sa mga dinadayo dito sa lugar na to. Tulad nito, itong pine trees na to. <laughs> Ganda na. Tapos ito guys, ilog na to. Ang ganda ng tubig oh. Hmm. Wow. Ay, dyan na lang tayo. May cottage. May mga cottage na rin sila dito oh. Nice. Bawal kumain at mag-inom sa mismong ilog.
Noted.
Oo. Yan na yung ilog eh.
Ah?
Ang dami na dinadagdag dito sa place na to. Tulad nitong pwesto namin ngayon. Dati wala to. Ano?
Dati walang cottage dito.
Wala.
Pero may ilog.
<laughs> Yung ilog nandito na talaga.
<laughs>
Pero itong cottage, oh, ganda.
Inayos nila. Hmm.
Tapos meron pa dun sa dulo. Mamaya check.
Umorder kami ng haluha, ay ng saging con yelo. Hintayin na lang nila.
Chill-chill lang. Ay wow, may special delivery. So ito na yung aming in-order
Mais at saging.
na mais con yelo. Wow. Magkano yun ate?
Hindi, okay na. Okay lang yan.
Ay, makikita sa vlog, di mo kami pinagbayad.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Thank you, ate.
Ay! Oo. Thanks.
Oh. Sarap nito pag ganitong mainit ang panahon. So, kakain muna kami. <laughs>
I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher than a touch of your sweet desire. What went wrong will turn right. We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah.
Kasi sobrang init ngayon, masarap maligo pag ganitong panahon.
Sobrang lamig ng tubig. Parang may yelo, guys.
Comes for free. Yeah. And it won't take a lot. Your fragile soul will soon be strong. I'll carry you so tenderly. What I wanna say is that I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together.
Sobrang lamig at super, so, <laughs> super, super refreshing.
Lamig ng tubig, grabe.
Parang mayelo yung ilog. Tapos, maganda pa. Konti lang yung tao ngayon kasi weekdays. Kaya dapat pag pupunta ng weekends, agapan, agahan nyo.
Breaks my heart seeing you struggle with the things you do, carrying the world on your shoulder. When did we become so much older? How I wish I could say that all my troubles gonna blow away, but I won't quit until it gets better. Even if it takes me forever, I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Hey, we can make it, yeah. Oh, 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 oh. We can make it if we try. Yeah.